Paano ko sasabihin sa'yo kung mawala ka sa buhay ko? Paano ko ipararating sa'yo na gusto kitang makasama?
Huwag mo akong istoryahan ng ganyan. Kasi gibuhat ko ang tanan.
Dahil may karapatan kang mabuhay sa mundo.
Siyempre, gusto kong mabuhi. Sino bang gustong mamatay?
Pinilit kong putulin yung tanging bagay na mag-uugnay sa ating dalawa.
Bakit kasi giputol mo? Alam mo naman kasi na ikaw lang ang gihigugma ko.
Kaya humihingi ako ng patawad. Patawad dahil... Dahil nagawa kong sirain yung buhay mo.
Patawad? Patawad? Madali lang isulti yan. Pero mahirap dawaton. Kasi sobrang sakit.
Ngayon mo pa ba maisipang isuko ang lahat?